Your Honor.
Alam mo, ma'am, dumating ako dito na malungkot. Alam mo kung bakit? Several text messages are being reserved, sir, are being received by this representation almost every day. Alam mo kung anong mga taong sinasabi nila sa akin? Nakikita po namin, sabi niya, kung paano winawaldas ang pera ng bayan. At napapatunayan po namin araw-araw, lalo na po pag nakikinig kami sa hearing ninyo. Kami po pawis, dugo ang puhunan namin dito. Lalong-lalo na po kami na nasa mababa lang ang kalagayan. Pinipilit namin magbayad ng buwis. Pero ganito po bang kinapupuntahan ng aming buwis na binibigay? Pwede po ba, kanya, Senator? Pwede bang mag-request sa pakikita ko sa iyo ang mga text messages mamaya para sabihin ko lang sa iyo na totoo sinasabi. Pwede bang ilaban nyo kami na next year wag muna kaming magbayad ng buwis? Sapagkat ito palang kinapupuntahan. What do you think I should tell them? Can you help me provide an answer to these people? Mr. BIR, kung nandyan ka pa po. Can you help me tell them kung anong dapat kong sabihin sa kanila? Their observation is valid. Pera po nila ito eh. Ganito po ang kinapupuntahan eh. What will I tell them? Yes, ma'am. Baka gusto mo sumagot.
Tama po kayo, Your Honor.
No, I'm asking you to help me.
Yes po.
What will I tell them? Ito pa po yung sinasabi ng iba. Bakit? Bakit po ngayon lang mabuti po ang presidente nalaman niya after 3 years. Ganito na po palang nangyayari. 545 billion pesos ang namuni nila ang about 15 contractors. There are about 29,000 o 19,333 contractors as of August 29, 2025. Mr. Pickup, tama?
Yes, Your Honor.
15 lang. Representing 18% of the pie. Yung 15 yun, 0.07%. Sabi gano'n nung nagtatanong sa akin. Eh ano pong ginagawa ng mga taong dapat nagbantay po sa kaban ng bayan? Nandiyan po ang ombudsman, nandyan po yung DOJ, nandyan po ang NBI, nandyan ang CIDG. Eh bakit po ayaw nilang tulungan ng presidente? Mabuti po pala siya, nalaman niya. Paano po yung mga taong kinakasangkapan na ng opisina niya, nakatakot-takot na intelligence funds ang binibigay sa kanila, confidential funds, para sa ganun bantayan lang ang pera ng bayan?